Yes, hello. Magandang hap magandang umaga. Ah, ito po yung naglisensya na po ako ng Sari Sari Store ko. Yan po yan sa second floor na sa dating palengke namin. So kami po yung naka-schedule, uh, Barangay Salacapo, tapos meron pang tatlo. So yan po. Tapos yung ibang mga kasama namin dyan, yung may mga groceries, ah, yung malaking groceries. So yan po, yan po yung nasa may harap ko. Kasama ko po yan, taga barangay sa uh, barangay namin. Uh, yung pa pasok ng barangay, siya po yung unang maanong tindahan doon. So yan, ayun ang fire department. Yan pinakatayong isa, kasama din po namin yan. Uh, nagtatanong siya kung paano yung uh, gagawin niya, kung saan siya. So doon po yung bandang yun, nagkukuhanan po ng pepper, ah, yung uh, mag-aano ng papel. Yan, doon po una akong kumuha. Then pumila po ako dito para to check naman po kung mag, uh, yung mga dapat i-ano na uh, parang yung sabi nila, uh, chine-check nila yung mga gagawin mo. Tapos yung pala doon, yung fire department, nagpunta na rin po ako dyan. So, nag, uh, nagtagal lang po yung fire department kasi kailangan pa rin nila yung dating, yan po. So, marami kami dyan kaninang umaga. So, yan. Business overstop yan. So, hanggang matapos po lahat, hanggang katapusan po yan. Kasi pagkatapos po yung last week, talaga pong magpa-penalty na po sila. Yung iba po kasi, uh, ano yan, meron pa sila yung sa R H U. So,